Bago tayo manalangin, saglit muna tayong huminto. Manatili tayong tahimik. Hayaan nating ang salita ng Diyos ang unang bumati sa ating puso. Mateo Kabanata pito, talata dalawampu't isa hanggang dalawampu't tatlo. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, "Panginoon, Panginoon," ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang magsasabi sa akin sa araw na iyon, "Panginoon, hindi ba't sa pangalan mo'y nanghula kami, nagpalayas ng mga demonyo, at gumawa ng maraming himala?" Ngunit sasabihin ko sa kanila, "Hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan." Ang bigat nito, isa sa pinaka nakakatakot at pinakamalinaw na babala ni Jesus. Hindi ito sinabi para takutin tayo. Sinabi ito para gisingin tayo. Hindi sa mga hindi naniniwala ito sinabi, kundi sa mga aktibo sa pananampalataya, sa mga nagtuturo, naglilingkod, nagpupuri, sa mga marunong magsalita ng hallelujah pero hindi marunong lumapit ng totoo. Kaya't hindi ito tungkol sa dami ng ginagawa. Hindi ito tungkol sa kung gaano karami ang Bible verses na kabisado o kung ilang beses tayong nasa simbahan. Ang tanong ni Jesus ay ito: Kilala ba talaga kita? At kilala mo ba ako? Dahil sa dulo ng lahat, ang pananampalataya ay hindi checklist, hindi performance, hindi image, relasyon. Maaari tayong magmukhang matuwid sa harap ng tao. Pero kung malayo pa rin ang puso natin sa Diyos, walang saysay ang lahat. Sabi ni Jesus sa Mateo labinlima at walo, "Pinararangalan ako ng mga taong ito sa kanilang mga labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa akin." Nakakatakot isipin na maaari pala tayong maging malapit sa pangalan niya, pero malayo sa puso niya. Na maaari tayong maging pamilyar sa simbahan, pero estranghero pa rin sa paningin ng langit. Kaibigan, ang tanong ngayon ay hindi, anong ginagawa mo para sa Diyos? Kundi, kamusta ang relasyon mo sa Kanya?
Hindi tayo tinawag para magpanggap. Hindi tayo iniligtas para lang maging relihiyoso. Tinawag tayong makilala siya at mahalin siya ng buong puso. Kaya ngayon, kung sa tingin mo'y malayo ka na, kung sa tingin mo'y puro ka na lang galaw pero wala nang lalim, kung parang nauubos ka sa pagpapakita ng panlabas na kabanalan pero sa loob ay tuyo ka na, hindi pa huli ang lahat. Si Jesus ay hindi nagsasara ng pinto. Kumakatok siya. At kung bubuksan mo ngayon ang puso mo, sasambitin niya, "Muli kitang tinatanggap, anak. Halika. Kilalanin mo ako muli." Ngayon, manalangin tayo. Ama sa langit, salamat sa pagbibigay ng pagkakataong ito. Salamat sa biyayang tinatawag pa rin akong lumapit kahit ilang beses na akong lumayo. Panginoon Jesus, ngayon ko lang lubos na naintindihan na maaari pala akong maglingkod sa iyo pero hindi lumalakad kasama ka. Na maaari pala akong magsalita tungkol sa iyo pero hindi ka nakakausap ng personal. Na maaari pala akong tumawag ng Panginoon pero hindi sumusunod sa iyong kalooban. Ayokong maging estranghero sa iyo. Ayokong makarinig ng hindi kita kilala. Kaya ngayon, binubuksan ko ang puso ko. Buong buo, walang pagtatago, walang pagpapanggap, lumalapit ako hindi bilang relihiyoso, kundi bilang isang anak na gustong kilalanin ka ng totoo. Patawarin mo ako, Panginoon, sa mga panahong inuna ko ang panlabas kaysa ang saloobin ng puso. Sa mga panahong mas mahalaga sa akin ang tingin ng tao kaysa sa tingin mo. Linisin mo ang puso kong puno ng sariling ambisyon. Gisingin mo ang kaluluwang unti-unti nang naging manhid. Basagin mo ang pride na pumipigil sa akin para magsuko ng buong buo. Turuan mo akong mahalin ka hindi lang sa salita, kundi sa pagsunod. Turuan mo akong hanapin ka hindi lang sa tagumpay, kundi pati sa katahimikan. Turuan mo akong sumamba kahit walang nakatingin. Turuan mo akong magtiwala kahit walang sagot. Gusto kong makilala ka, Jesus. Hindi bilang kwento, hindi bilang karakter sa Biblia, kundi bilang buhay na Diyos sa araw-araw kong lakad. Hayaan mong ang relasyon ko sa iyo ay maging tunay, totoo, at tapat. Hindi batay sa emosyon, hindi batay sa performance, kundi batay sa presensya mo. Banal na Espiritu, gabayan mo ako. Ihanda mo ang puso kong maging mapagkumbaba. Ihanda mo ang isip kong makinig.
Ihanda mo ang layunin kong sumunod. At kung sakaling ako'y muling madapa, kung sakaling manghina o lumayo muli, panghawakan mo ako, Panginoon. Huwag mo akong hayaang manlamig muli. Gusto kong maranasan ka, Jesus. Gusto kong masabi sa dulo ng buhay ko, nakilala ko siya. Lumakad ako kasama siya. Minahal ko siya. At sa oras na humarap ako sa iyo, ang tanging gusto kong marinig ay, kilala kita, aking anak, tapat kang lumakad kasama ko. Yun ang buhay na gusto kong itayo, hindi para sa tao, kundi para sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Kung tumagos ito sa puso mo, itype mo lang ang Amen bilang sagot sa paanyaya ng Diyos. At kung sa palagay mo'y may panlabas kang pananampalataya, pero malayo pa rin ang puso mo sa Kanya, may panahon pa para isaloob ang mensahe niya. Hindi ka tinatawag ng Diyos na maging perpekto. Tinatawag ka niya na maging tapat, na lumapit, na muling kilalanin siya, at higit sa lahat, muling magpakilala sa Kanya. Pagpalain ka nawa ng pagkilalang totoo, ng pananampalatayang buhay, at ng isang pusong laging malapit sa Diyos, ngayon, bukas, at magpakailanman.